Hello mga kabola, for today's video ay napadayo kami sa Sitio Gawid, Barangay Caruray, San Vicente, Palawan. At pangalawang araw na namin ngayon. Dahil sa pagod, pinili namin muna mamasyal, mag-relax, pasyalan ang mga magagandang tanawin dito sa kanilang sitio. Kaya samahan nyo kami at panoorin nyo ang mga experience namin na nakakatuwa dito sa Sitio Gawid, Caruray, San Vicente, Palawan. Tara, let's go! Matatagpuan ang Sitio Gawid, Barangay Caruray sa southern part ng San Vicente, Palawan. Ito ang huling barangay para marating ang Puerto Princesa. At dito rin, kapitbahay lang nila ang sikat na sikat na underground river. Kaya napakaganda rin ng mga rock formation dito. Kikita nyo naman, solid na solid yan. At saka may mga kuweba at napakaganda ng tubig dagat. Ang uri ng pamumuhay dito ay nakasalalay sa dagat, pangingisda. Meron din silang mga alagang isda sa cage at ang iba naman ay meron ding mga baklad. Kaya gusto rin namin ma-experience ang pangangawil dito dahil sabi nila marami raw isda rito. Kaya sinubukan na rin namin. Ang mga awil natin, mga referee, oh. Hindi lang referee yan, mga ano pa, mga ngawil.
Bagsak ko na sa dito sa una sa kubihan. Kasi pag sinubong mo yan, magkuha yung laman.
Oh, yeah!
Mo karatkat. Ilay.
Oh.
Subo.
Nag-umpisa na rin po si Kuya Rene. Yun, ang laki! Woo!
Ilay.
Yeah! Tuwang-tuwa naman si
Yes! Fish on!
Fish on! Nakadali. Alright. Meron na kami nag-iisang. Meron na kami dalawa. Actually, meron dalawa. <laughs> Isdang kuyunin daw yan.
Agutaya, agutaya.
Agutaya. Tayo na, malaki.
Ano?
Ano yan?
Ipos padi, ipos padi.
Ipos tadi. Yun, oh.
Yan ang pinakapare.
Yan, Ano tawag dyan? Ano tawag? Laki.
Laki!
Ang laki pa ng panahon na bubunuin. Yun, oh. Meron na naman tayo isang biktima. Yan naman yung dagat. Pagdaong nga namin sa tabing pangpang, ay nakita namin itong view na to. Napakasarap talunan ng dagat at napakasarap ma-experience ang simoy ng hangin. Tahimik na kapaligiran dahil wala pa ang masyadong turista dito. Kaya nagsusulo kaming lima para i-enjoy ang mga tanawin ito. Siyempre, kasama na rin picture-picture dyan para pang Instagram at pang My Day na din.
Tingnan nyo dito, may nakita ko. Ayan o. May lumalabas na tubig. Lalapitan natin. Tara tayo dito. Ayan. Meron siyang tubig na nanggagaling dyan sa ano, sa bato. Oh my God. Meron siya tubig. Oh. Meron siya tubig. Hindi tayo makatikim. Ha! Pero matabang siya. May ano lang siguro, may dagat lang yung aking ano, kamay. Pero ito, tingnan natin. Dito tayo. Taba nga siya. Stig. Tapos ito, siyempre, meron siyang lupa. Sa ilalim niyan, lupa eh. Ang galing, ano. Ano siya, oh. Dito na natin, zoom natin. Ito nanggagaling yung tubig. Dumadaloy siya. Mineral water to, guys. May mga papatak pa siya dyan, oh. Stig. Ito siya sa ganito.
At dahil nga kunti lang yung nahuli namin at ang iba maliliit, pinakawalan na rin namin. Ang sistema, pag-uwi namin, yun, sardinas ang naging ulam. Pero solid naman, solid sa experience. Salamat sa pagsama sa amin. Kita-kits sa susunod.